Parang malamlam.
Tagumpay. Mas mas masaya pa sa nagmamahalan.
Oo. Habaan natin, habaan natin kasi mas maganda, mas mahaba, maraming maraming ads.
Ah, oo. Kasi, hindi, kung ano, kung mag-a-add ka lang din naman, siyempre dapat nakaka-plus ka rin, naka-minus ka rin.
Hmm. Oo, yun nga eh, naka, nakaka, oo.
Paminsan-minsan mag-times naman.
Ah, kung scatter yung labanan.
Sa scatter ba, kumikita ba?
Oh, kumikita guys. Sinanla ko na yung ano ko, yung tricycle para makapag-scatter.
Akala ko, bigyan tayo ng sponsor ng scatter kasi narinig eh.
Eh, malay mo, ang laki na ng talo ko eh.
Oh, oh scatter! Oh, scatter, oh. Baka naman. Oh.
Alas dos ng madaling araw.
Oh.
Bumaba na ako kasi para lang may pangsugal sa scatter.
Oh, tayo na, baka naman scatter, sponsor, oh. Laki na ng tinalo. Yung house and lot, pinusta.
Di, yung house and lot, ah, walang, ano, house lang.
Oh. House lang.
Oo.
Yung lot.
Nakatirik lang doon.
<laughs> Puta na higit yan, nakatirik lang pala. Oh.
Kaya kailangan talaga to.
Kapag magbablog ka, haba mo. Eh, yung magbablog. Kaya minuto lang, tapos na.
Reels lang.
Nagre-re.
Reels lang yun ah, reels. Ito mahaba na oh, kasi may ads eh. Maganda mas mahaba may ads. Di ba?
Oo nga.
Oo. Oh, yan ba eh. Okay.
Ikaw, ah, ikaw na vlogger na ayaw yumaman.
Hindi, alam mo, sabi nga ng ano, na ang sabi sa ay sa pagsasaliksik ko, maswerte tayong mahihirap kaysa mayaman.
Ayan. Oo. Oo. Oo.
Oh? Oh!
Nice! Bakit?
Kasi, yung mayaman, takot na takot yan sila na maghirap.
Oo.
Eh, samantala tayong mahirap, pagka kung sakaling yumaman, eh, kahit konti mo lang pagkain na medyo masarap, feeling natin, napakaswerte natin kasi nakakain na tayo ng masarap.
Yung ma... Oh. Oh.
Eh, samantala yung mayaman, takot na takot yang kumain ng tuyo.
Oh, yun. Ayun.
Lo, lo, ni mo dong.
<laughs> Ayun. Ayun, tumawa sila sa tumawa sila sa tuyo.
Oo. Eh, siyempre, nakakadiri, ano ba yung pangmahirap lang na pagkain yan?
Go! Halika, mag-vlogger ka dito, halika.
Tumawa, tumawa sila sa tuyo, tumawa sila. Oh, dito tayo.
Para ano, halika.
Ayan.
Ganito.
Ulit. Anong ano ano pa, ano pa, ano pa, ano pa, ano pa, ano pa?
Ano pa?
Ano pa?
Nung... Oyo, ba't kanta ba yun?
Ano?
Ay, tingit mo nga to.
Ano?
Oh, puta, lagi na lang nasa lagi na lang nasa vlog ko 'yan.
Okay. Ah, di ka, dito ka, Cox. Ha, si Cox?
No.
Sabi mo, ako si Iko, Uto.
Ha?
Sabi mo doon.
Hindi, wag.
Halika, halika, halika.
Ha? Cox mga ano?
Halika, halika, halika.
Cox! Cox!
Hali. Oh, mag-hi ka dito. Oh, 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 oh.
Mag-hi ka dito sa ano namin.
Oh.
Dito, dito ka kasi ikaw yung bunso namin, di ba?
Vlogger ka, dali!
Kaya sabihin mo, hi.
Oh.
Bye.
Ah, <laughs> tangin lang yan.
Tingin, tingin, tingin ka sa
Ah, ay, parang bakla. Putang ina yan.
Tangina ka talaga, bakla ka mahayop ka!
Bak halika rito.
Tingin, tingin, tingin ka sa akin.
Ano?
Daw bakla.
Huwag mo sabihin
Halika.
Bakla ka?
sa, sa kamay.
Putang ng bakla.
Ay, bakit?
Ah! <laughs> Hello po. Oh, tangay na.
Matagal.
Ano ba?
Ay, may ganun pa? May ganun.
<laughs>
Tuwo yan. Dapat anuhin mo.
Lalaki,
Yung
Nasa isip pala yun.
lalaki, lalaki!
ano lang, style lang talaga siya.
Kaya tigasan mo, tigasan mo.
Sabi mo, lalaki ako!
Parang ano eh.
Hello!
Parang,
Kaya matigas.
Oh, pero putang ina kami.
Eh!
Kaya matigas. Lalaki ako.
Lalaki ako, sabi mo, hindi yung, ay, ay.
Oo.
parang ang lambot eh.
Tigasan mo!
Tatawin ko yung pamo.
Parang lalaki ako.
Sabi mo naman, ay, ito mo na.
<laughs>
Ang nabis na dinadala mo.
Anak ng putik.
Ha? Eh, ano yan oh? Eh, di ba ikaw yung matigas? Alam mo rin dating ganun ka? Ay, hindi ba?
Ay, sabi ba naman eh. Okay.
Bakit kaya ganun?
Kaya nga, eh, sabi.
Mo rin mo ko. Kahit gabay mo.
Ayun na, kukulag ka!
Laki oh.
Ba, gusto mo?
Ay, baka dito, kikita ka!
Oh.
Ito, sabi mo rin oh.
Huwag mo lang pangasin to.
Oh, sino oh.
Baka maganda tayo.
Ah, kahit ganda patoda.
Oh, yan oh.
Kapagpahinga din guys, sobrang init ng panahon.
Oh, yan ngayon, ngayon. Kasi ano na, wala nang, wala nang init, magrereklamo naman ngayon sa tag-ulan.
Oh, tag-ulan.
Ah.
Eh, kaya nga nakaraan, yung pasahero ko, ang sabi ko, kaya bakit basa yung ano, upuan mo?
Bro, bili mo ang pote, puti.
Hmm.
Ma'am, tag-ulan na kaya basa.
Oh, yan.
Kaya nung ano, nung mainit, matuyo yan eh.
<laughs> Tapos nagrereklamo.
Kaya masuutan.
Nagreklamo.
Puti, ha?
Magrereklamo.
Basa daw. Eh, siyempre,
Binili mo,
Ah, yo, kaya
umuulan.
pote pula.
masuutan. Pag mainit, mainit.
Oo.
Opo.
Baha.
Ay, magrereklamo pag mainit, mainit.
Mainit.
Pag umulan, ulan.
Pag baha, baha naman.
Basa.
Basa.
Baha naman.
Ano ba talaga?
Yung init?
O yung init o yung ulan?
Hindi, akala ko yung basa.
Oo.
Eh, eh, eh,
Eh, may dadating na ba? Oy, oy!
Ay, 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 ay.
Oy, taxi.
Hoy, anak na <laughs> Bakit?
Ay, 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 ay.
Go! Huwag na, meron pala ako dyan, kunin mo.
Putang ina to.
Grabe naman itong ano na to. Dati, hindi ka naman dating ganyan ah.
Yan, sa baba. Yan lang, yan.
Ang liit, oh. Oh.
Parang humina yung hangin dito ah. Hindi kaya nabarahan mo?
<laughs>
Samantala yung hangin ganun, tinitipid namin dito.
O ano? Ano masasabi natin? Magbababay na tayo.
Oh, siguro, sa sunod na pag-uusap natin guys,
Yo, tulong mo.
Oo.
pag-uusapan natin yung baha.
Ngayon.
Yo, tulong mo muna.
Kung bakit, kung bakit kaya
Baka may buhay na mano ka.
Yes, tabo. Kunin mo.
umuulan at bakit umaaraw.
Hmm.
Di ba kanta yun?
Parang River Maya yan.
May kwatro dyan, kwatro.
Sino ba kumanta? River Maya, Bambo.
Kung kantahin mo ngayon, eh,
Araw
Quatro.
Oh, yun.
umuulan.
ah, ikaw yung kumanta.
Ikaw yung kumanta.
Ha?
Ayan.
Ah, ito pala yung kumanta.
Ang buhay ay sadyang ganyan.
Hinahanap namin yung kumanta, yung kumanta ng ano, ng River Maya.
Galing ah.
Eh, yun pala si Babs.
Pwedeng,
Babs.
pwedeng i-tape ba?
Ah, tape yung buhanga.
Pwedeng i-tape. Ah, eh, eh, tape natin.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ha?
Pwede. Alay, wala ba pwedeng itip? Itip.
Ite, ite, tape na.
<laughs> Teka lang, teka lang. Kotang ikit yan.